Si Sergei Lavrov ng Russian Foreign Ministry ay tila napasobra sa pahayag na naghahanda ang Europa para sa digmaan. Sa NATO ngayon, nagbanta silang buburahin ang Moscow sa mapa kung umatake ang mga Ruso sa mga kabisera ng Europa. Diretsahang sinabi sa Belgium na handa silang maglunsad ng maraming missile strikes sa Moscow kung aatakihin ni Putin ang NATO. At ngayon, sinabi na ni Lavrov na handa na ang Russia na pumirma ng non-aggression pact kasama ang Europa. Dagdag pa, biglang tinawag ng mga Ruso ang sarili nilang tagapamayapa. Naniniwala ang Kremlin na posible ang kapayapaan ng Russia at Ukraine sa loob ng isang taon at maaaring magkasundo ang Washington at Moscow. Sinabi ng espesyal na kinatawan ng diktador ng Russia na si Kirill Dmitriev, "Kumpiyansa kami na nasa tamang landas tungo sa kapayapaan at bilang tagapamayapa, dapat naming gawin ang lahat para dito." Pero alam nyo, mas tama ang paglalarawan na ibinigay ngayon ni Pangulong Zelensky sa mga Ruso. Ang Russia ay naging pinakamalaking teroristang organisasyon sa mundo. Pwede itong gawin sa donasyon, sponsorship o bayad na subscription. Sa mga link at detalye na nasa description ng video na ito, nakasulat doon, suportahan ang channel ni Alexei Pechiy. Pumili kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Ngayong araw, sinabi ng NATO na handang burahin sa mapa ang Moscow kung hindi magpapakatino si Putin. Nagbabala si Theo Francken, pinuno ng kagawaran ng Tanggulang Pambansa ng Belgium, sa Russia ng matinding kahihinatnan kung aatakihin nito ang mga lungsod ng Europa. CP. Kung magpapaputok ng missile si Putin sa Brussels, malakas itong dagok sa NATO. Kapag nangyari iyon, gagawin naming kapatagan ang Moscow. Sinabi rin niyang tiwala siyang hindi maglalakas loob ang Pangulo ng Rusya na magpakawala ng cruise missile sa Belgium. Paalala lang, matagal nang binabala ng kanluraning intelihensya na may balak ang Kremlin salakayin ang isa o ilang NATO na bansa sa mga susunod na taon. At ngayon, naniniwala si Francken na hindi dapat asahan ang isang ganap na pananakop mula sa Russian Federation, ngunit maaaring mangyari ang tinatawag na gray zone scenario kapag ang mga berdeng tao, alam mo na, ay ginagatungan ang mga Russian-speaking na minorya, halimbawa sa Estonia, laban sa, ayon sa kanila, Nazi na rehimen. Tulad ng sabi niya, hindi mo mamamalayan na annex na nila ang bahagi ng Estonia. Kasabay nito, nanawagan si Ministro ng Depensa ng Belgium na si Francken na huwag maliitin ang lakas militar ng Russia. CP, pinalakas ng mga Ruso ang kanilang kakayahan. Ang kanilang ekonomiyang militar ay gumagawa ng apat na beses na mas maraming bala kaysa sa pinagsama-samang produksyon ng lahat ng bansa sa NATO.
Hindi rin pwedeng ikumpara ang budget dahil mas marami silang nabibili sa parehong halaga kumpara sa atin. Dagdag pa niya, wala ngayong sentralisadong pamunuan sa Europa at kung sakaling umatake ang Russia, ilang unit lang ng Eurocorps sa Strasbourg ang agad na maipapadala sa labanan. Ayon kay Ben Hodges, dating kumander ng tropang Amerikano sa Europa, handa ang NATO na mabilis sirain ang militar na infrastruktura ng Russia kung lusubin nila ang teritoryo ng alyansa. Narito ang kanyang sinabi, kung lusubin ng Russia ang Poland sa 2025 gaya ng ginawa nila sa Ukraine, dudurugin sila ng puwersa ng NATO Air Force at hukbong lupa. Sulat mo, makakasiguro tayo na ang Kaliningrad ay mawawala sa unang mga oras pa lang. Sa unang mga oras, wala ng Kaliningrad, lahat ng mga pasilidad ng Russia ay nawasak na. Dagdag ni Hodges, parehong kapalaran ang haharapin ng mga pasilidad militar ng Russia sa Sevastopol. Pero mula sa Ministro ng Depensa ng Belgium, may iba pang mas mahahalagang pahayag na narinig. Ngayon, iminumungkahi kong pag-usapan natin ang mga iyon dahil marami ang tumutok doon. Pero may iba pa. Tinanong si Theo Francken. Sinusuri raw ni Trump ang posibilidad ng pag-supply ng Tomahawk gamit pera ng Europa. Nagbabala ang Kremlin ng malaking pagbabago. Ano sa tingin mo? At dito sumagot ang ministro ng depensa ng Belgium ng CP. Ganito rin ang sinabi ni Putin noong sumali ang Finland at Sweden sa NATO. Noong nagpadala kami ng mga tangke, F-16 na mga misil at iba pa. Ang aral dito ay hindi natin dapat hayaang takutin tayo. Sa simula, pinayagan lang nating gumanti ang Ukraine sa sarili nilang teritoryo dahil takot tayo sa reaksyon ni Putin. Pinahaba nito ang digmaan dahil lahat ng supply ay sa teritoryo ng Russia dumadaan. Dapat natin silang tamaan at iyon ang ginagawa natin. Pulang linya rin ito para kay Putin. Pero ano ang naging tugon niya? Oo, walang ginawa siya at alam niya. Kung gagamit siya ng sandatang nuklear, mawawala ang Moscow sa mapa at doon malapit na ang katapusan ng mundo. Tinanong pa ang ministro, hindi ka ba natatakot na baka balang araw magpakawala si Putin ng hindi nuklear na missile papuntang Brussels? Sumagot siya, hindi, dahil kapag ginawa niya iyon, tatamaan niya ang puso ng NATO at gigibain namin ang Moscow hanggang maging patag ito. Gusto ko lang ipaalala ang pagwawala ni Viktor Orban, na kahapon ay nagsabing puro digmaan laban sa Russia ang iniisip ng mga lider ng Europa. Sinabi ni Sergei Lavrov ng Ministry of Foreign Affairs ng Russia na natatakot sila sa paghahanda ng Europa para sa digmaan. Sinabi ni Lavrov na handang magbigay ng garantiya ang Russia na hindi nila aatakihin ang European Union at NATO. Nagreklamo si Lavrov na basta-basta na lang inaakusahan ng Europa ang Russia na nagpaplano itong salakayin ang mga bansa ng NATO at European Union. Pakinggan ninyo, napakakakaiba nito. Bakit nga ba inaakusahan ang Russia? Kailangan itong pag-isipan. Siguro dahil noong 2022 Kumbinsido ang maruming Russia na hindi sila aatake sa Ukraine, pero umatake rin. Si Putin pa mismo ang sumisigaw ng, "Ano ba kayo?" Una, itinanggi ang presensya ng tropang Ruso sa Crimea at Donbass. Pero kalaunan inamin din na nandoon nga sila. Siguro kaya dahil ang mga Ruso ay puro sinungaling lang, talagang mga pathological na sinungaling. Magbibigay ako ng sipi mula kay Lavrov. Sinabi naming wala kaming balak salakayin ang alinmang bansa na kasalukuyang miyembro ng NATO at European Union. Handa kaming patatagin ang posisyong ito sa mga susunod na garantiya ng seguridad para sa bahaging ito ng Eurasia na iniiwasan talakayin ng mga European Union leader ng kolektibo. Ulitin ko, si Lavrov. Hindi niya binanggit na dati nang paulit-ulit sinabi ng Russia ang ganitong pahayag bago ang pananakop sa Ukraine sa hindi malamang dahilan. Sinabi ni Lavrov na hindi kami aatake, pero umatake pa rin sila. Dagdag pa ni Lavrov, wala ni isang bansa o organisasyon ang dapat maghangad ng rehiyonal na dominasyon. Sa totoo lang, iyon ang gusto ng Russia. Pero sa kabutihang palad, lumiit na ang impluwensya ng mga Ruso dito. Kasabay nito, sinabi ng espesyal na kinatawan ng diktador ng Russia na si Kirill Dmitriev sa Saudi Arabia na naniniwala ang Kremlin na posible ang kapayapaan sa Russia at Ukraine sa loob ng isang taon. Maaaring makahanap ng solusyon ang Washington at Moscow. At susunod, ibabahagi ko sa inyo ang sinabi ni Dmitriev. Sigurado kami na nasa tamang landas kami patungo sa kapayapaan at bilang mga tagapamayapa, dapat naming gawin ang lahat upang mangyari ito. Ano ka ba? Tagapamayapa ka raw. Ngayon inihayag ng diktador na si Putin na ang digmaan ay nasa dugo ng mga Ruso. Ano ka ba? Tagapamayapa ka? Ngayong umaga, naglunsad ng missile strike ang hukbong Ruso sa isang ospital ng mga bata sa Kherson. Sinabi ngayong araw ni Pangulong Vladimir Zelensky na sinadya ng mga Ruso ang pag-atake sa mga bata at hindi ito aksidente. Narito ang sinabi niya, alam ng mga Ruso kung saan sila tumatama. Sinadya ito ng mga Ruso na atakihin ang mga bata, medical personnel at mga pangunahing garantiya ng buhay. Sa ngayon, ang Russia ang pinakamalaking teroristang organisasyon sa mundo na hindi lang nagpapahaba ng teroristang digmaan, kundi ginagawa rin ang lahat para walang anumang pagkakataon na matapos ang digmaang ito ayon sa kanya. Kaya dito ako maglalagay ng tuldok-tuldok. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yan lang muna. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.